Ikaw yung inanggulo ko kanina eh. Hindi ko lang nabanggit yung pangalan.
Mamaya, three hours.
Ang ina! Hindi na naman ako makapag-focus. Kasalanan na naman ni Boss Pibus. Meron na namang malalaking asus.
Pangalan na may pangalan, hinahati niya tapos dadagdagan niya lang. Nandiya-Jack si Jackie. Sige nga, paano mo hatiin yung pangalan ni Salome Salvi? Nang sasalsal si Salome Salvi, ganon. Salome Salsalvi. Well, sa bagay, kakahati mo ng pangalan, nakakabastos ka na. Sa bagay, speaking of bastos, bastos naman talaga to sa babae, tulad ng sinabi niya kanina, di ba? Pag-usapan natin yan. Sipin nyo ah, nananapak kapag may nadadamay na mahal niya sa buhay. Pero okay lang mambastos ng mga babaeng nagtatrabaho lang at naghahanap buhay. Nasaan ang prinsipyo mo, Dam? Te, te, hindi ka nga, te. Mike, please. Ah, ito, sa harapan ng, mara- ng camera. Si ate nakatayo dito maghapon, magbabay- babayaran niyo ng mababang T F. Tapos babastusin mo pa, Damsa. Huwag ganon, boy! Ano masabi mo, ate?
Fuck you, Damsa. Mukha kang tomboy.
Ah, ano? Narinig mo, mukha ka raw tomboy. Pagpasensyaan mo na, ate, kasi less lang yung brain yan. Kaya nga lesbian. Ay! <laughs> Okay na, ate. Mamaya, three hours.
Tapos dinamay mo pa yung mga babae. Binabastos ko ba kayo? Masama bang magsabi ng totoo? Eh, ang lalaki ng suso ninyo. Ah, teka, teka lang, teka, lagi rito. Ate, gaano na kayo katagal ni Rapido? Umamin ka na. Galing ka sa Cebu. Galing ka sa Cebu. Sige na, okay lang yan. Tingnan mo, tinata-